Ito muna si Ekang. Anong course mo sa pag-aaral mo?
Grade 11 pa lang po ako.
Ah, grade 11, pero mukhang ano ka na.
Senior high school po.
Talagang dalagang-dalaga na.
Yes, Will.
Okay, so ano ginagawa mo? Nag-aaral ka at the same time, puro pag-aaral lang, hindi ka natrabaho.
Sumasali po ako sa mga pageant and singing contest po.
Sige, ano yan? First runner-up sa?
Second runner-up po, tapos best in casual, best in talent, and
Ah, second runner. Best.
best in sportswear po.
Ah, okay ah. Puro ano, sa'yo ano. Puro, hindi pang beauty queen, puro pang ano, best in talent.
Yes, Will.
<laughs> Ibig sabihin ng talented ka.
Yes, Will.
O, di ba? Kaya talaga, ang cute eh, no?
Kumakanta ako.
Ano trabaho ang tatay mo?
Nagtitinda po, naglalako.
Ang nanay?
Sa bahay lang po.
Ilan kayo magkakapatid?
Walo po, may isa po akong special child na kapatid.
Ah, bati mo.
Tisim po. Hello, Tikboy! Love you!
Ganda ng mga pangalan. Tikboy, Ekang, Dungdong, Dunggol, mga ganyan.
Yes, Will.
Okay. Pakilala mo na, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po ang pinakamasipag kong tatay, si Tatay Wilson!
Will! Maganda nga po po.
Tatay mo, magandang hapon. Ano binebenta mo?
Mga plastic-plastic ko, parang Will.
Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Ekang, siguro, ito na yung pagkakataon na maipakita mo yung talent mo dahil alam ko, mataas ang pangarap mo. Kaya, pag-usahin mo lang dahil tiwala naman ako sa'yo. Ito lang masasabi ko sa'yo na huwag ka lang munang papasok sa ganun na bagay dahil yung ate mo, alam mo naman, maaga siyang...
Anong ganun na bagay? Kasi, klaro mo, hindi namin alam eh.
Hindi, nag-asawa po kasi maaga yung kapatid niyang panganay, pare Will.
Baka ano Ah, yung sabihin mo, yung pag-aasawa.
Oh.
Huwag niyo sabihin ganun na bagay. Basta sabihin niyo.
Yun na, sana wag mo munang pasukin yung ganun.
Alin? <laughs>
Inulit.
Okay, at least na bago.
Oh.
Yung ganun.
Oh.
Kasi yung ganun na bagay, di ba, mahirap yun. Yung ganun, huwag mo pasukin. Huwag mo gagawin yun, ha? Yung ganun, ha? Sige, tuloy mo, tatay.
Kasi alam mo yung buhay niya, nahihirapan siya. Kaya alam ko, magtiwala ka lang sa Panginoon, makukuha mo yung, makakamit mo yung gusto mo. Mahal na mahal kita at yung mga kapatid mo. Yun lang.
Ayun, galing na tatay. Ikaw, sa tatay mo.
Tay, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming magkakapatid. Maraming salamat dahil lagi nandiyan ka sa mga laban ko. Hindi ka nagsasawang suportahan ako. Mahal na mahal din kita, Tay. I love you kayo ni Nanay.
Yan.